Kuya, kuya, naiinom ba itong tubig to, kuya? Naiinom tubig. Iba lasa, kuya eh.
Hindi, okay lang yan.
Ta? Kuya, pera, bilhin tapay.
Ah, wala.
Wala kang pera? Saan ba? Madaming pera yan, mga?
Ah, madami.
Wala kang pera dyan?
Wala.
Kala ko may pera ka eh. Sige, kuya, kuya, salamat. Ang laman. Kuya, kuya! Meron pera, kuya. Meron kayong pagkain dyan?
Eh, wala po kaming pera. Gawa ng nasa ilog po kami. Pagkain meron po.
Pagkain, pati yung pagkain niya.
Kumakain ka ba nilagang galon? Kumakain ka ba ng... Kuya, pasensya na eh.
Masarap to, kuya, yung lagang galon. Kasama yan.
Yan, hindi pwede, hindi pwede, hindi pwede.
Ito, ito, kuya. Ano to? Titikim lang, kuya. Titikim lang. Titikim lang. Ang kuya, sili.
Doon sa kabila, meron, meron doon, meron doon. Sa kabila. Sa kabila, sa kabila. Oo, oo, oo. Sa kabila, sa kabila.
Doon, kuya, sa kabila.
Isda.
Sige.
Ayan, oh.
Sige.
Pakain ba, kuya?
Huwag yan, pulot namin yan.
<laughs>
Gago! No, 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 no.
Kuya, kuya, hindi, kuya, ha. Hingi lang akong pagkain. May pagkain ba kayo? Hindi ako mapapaluin, kuya. Uy, ito ko yung kutsilyo mo, kuya. Hingi lang pagkain. May ano ka pagkain dyan?
Kunin mo na.
Ay, kuya, ang dami yan. Hindi ko kaya ubusin yan, kuya.
Okay, okay lang.
Ang dami, hindi pwede. Ayoko niyan. Walang ulam, kuya. Kanin lang. Ano ba ulam dyan? Soft drinks?
O, ito.
Ayaw, kuya, ayaw ko. Doon nainom, kuya. Doon nainom. Doon nainom. Doon nainom, kuya. Doon nainom, kuya. Doon nainom, kuya. Kuya!
Tagay! Malinaw na malinaw, Ginebra ang hari.